Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay mahilig sa mga ramyun? Yung tipong gustong gusto mong maramdaman na ikaw ay parang nasa bansang Korea. Tapos eto pa nga ang maganda, yung ramyun mo, ikaw na ang bahalang gumawa. Yung ikaw yung masusunod kung ano ang gusto mong sahog. Mamimili ka nga kung gusto mo ng stir fry o kaya naman yung may sabaw. Swak na swak nga ito sa mga taong malulungkot at sa mga stress. Dito nyo na ibuhos yan sa paggawa ng inyong sariling ramyun. Halika kayo mga kababayan, samahan nyo kaming pasukin at tikman ang aming natuklasang ramyun bar. Sabi kasi sa balita, marami daw tayong pwedeng makain dito. Kaya naman, pagpunta namin sa lungsod ng Cabanatuan, ay agad-agad kaming pumunta dito sa Wellspring Complex sa Barangay Mabini Homesite. At ang aming ang pinuntahan ay ang Wise Ramyeon Bar. Para nga pala sa inyong kaalaman, mula Lunes hanggang Sabado, bukas sila mula alas 11 na umaga hanggang alas 11 ng gabi. Pagsapit naman ng linggo ay bukas sila ng alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Dito nga ay agad na naming nakilala si Sir Nurse na siyang mag-a-assist sa amin. Upang mapadali at hindi kayo malito ay merong 6 na step na kailangan sundin dito sa Wise Ramyeon Bar. Kaya kung first time mo sa katulad nitong Do Your Own Ramyeon, don't worry, madali lang sundan. Unang step nga ay pipili ka lang ng iyong ramyun instant noodles. Titingnan nyo mabuti, baka hindi nyo kaya ang anghang. Pangalawang step naman ay pipili ka ng iyong toppings. Napakaraming ang toppings dito, para ka talagang nasa bansang Korea. Nagre-range nga yan sa 8 to 35 pesos. O diba napakamura lang, kaya maiengganyan kang kumuha ng kumuha. Pangatlong step naman ay kukuha ka ng iyong drink. Marami ka nga rin pagpipilian dyan, may naka-pouch, may in-can, may in-a-bottle. Step number 4 nga ay pupunta ka sa cashier para magbayad. Diyan na nga iisa-isahin ni cashier yung mga nakuha mo. Pagtapos mo nga makapagbayad ay ito na ang exciting part, dahil magluluto ka na ng iyong kakainin. O diba dati nung bata ka nagluluto-lutuan lang kayo ng mga kaibigan mo. Tapos ngayon makakapagluto ka na ng iyong totoong pagkain sa isang high-tech na machine. Eto nga't sinimulan ng isali ng mga sisiw ang kanilang napiling toppings. Mabilis at madali nga lang maluto yan mga lod. Isang pindot mo lang, yung machine na ang bahala. Kay sarap nga naman kumain dito kapag kasama mo yung mga kaibigan o yung kapamilya mo. Kaya ngayon pa lang mga kababayan, mag-ayaan na kayo dito sa Wise Ramyeon Bar. Napakabilis na luto na ang aming ramyun. Isinali na nga rin namin ang aming mga napiling inumin. At heto na nga, lantakan na. Una nga sumabak sa kainan itong si Gusyon. Proud nga daw siya sa sarili niya dahil ngayon lang siya nakapagluto ng pagkain niya. <laughs> Sumunod nga lumantak ay itong si Racy, na hindi inasahan na ganito karami ang mga ramyun instant noodles dito. Talaga nga namang daw mapapalaban siya. Sumunod nga lumantak ay itong si Elias. Sarap na sarap nga ang Elias nyo dahil halos lahat ng toppings ay sinubukan niya. <laughs> At syempre naman, hindi ako papahuli. Napakasarap kasing kumain dito ng masarap at mainit na Ramyeon dahil napakalamig ng kanilang aircon. Kaya kayo mga kababayan, kung kayo ay pagod sa trabaho o kaya naman ay pagod sa pag-aaral, punta na kayo dito at magbanding ng iyong mga kaibigan at ng iyong pamilya. Nga pala, huwag niyong kalilimutan ang step number 6 kung saan isisinop ninyo ang inyong pinagkainan. Shoutout po kay Ma'am Yela at sa lahat ng bumubuo ng Wise Ramyeon Bar. Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!